Aming Ama sa Langit, sa araw na ito, ipinagdiriwang namin ang kapanganakan ng iyong anak na si Hesus Kristo. Salamat po sa regalo ng kaligtasan at sa pag-asa na dulot nito sa aming buhay. Punuin mo ang aming puso ng pagmamahal, kapayapaan at pasasalamat habang pinaparangalan namin ang banal na araw na ito. Tulungan mo kaming alalahanin ang tunay na diwa ng Pasko sa bawat pagdiriwang. Naway maging salamin kami ng iyong liwanag at magbahagi ng kabutihan sa aming kapwa. Pagpalain mo ang aming pamilya, mga kaibigan, at lahat ng nalulumbay o may pasan. Gabayan mo kami na mamuhay sa pananampalataya at pagmamahal na naaayon sa mensahe ng Pasko. Sa ngalan ni Hesus, ito ang aming dalangin. Amen.